Kain tayo mga bro. Ah, uh, yun. Kuha tayo ng kanin. Kanin. Kanin is my life. So, nagkakamay lang talaga ako mga pre. Ang ulam natin ngayon mga pre, ito, dilis. Na pritong dilis. Yan, pritong dilis. Tapos, ito, ulam natin, naku, napakasarap, nilagyan pa natin ng sili. Ulam natin ay talong na adobo. No? Talong na adobo ang ulam natin. Yan. Lagay natin dito sa mainit na kanin. Namiss mo rin ba ito, pre? Yung ganitong ulam? Adobo. Tapos may sausawan tayo ng dilis mga pre. Dito. Yan. May suka. Tapos may sili din. Ayan. Kain tayo mga pre. Let's eat. Sarap. Napakasarap. Simpleng ulam lang yung adobo. No? Adobong talong. Simpleng ulam pero napakasarap. Shout out kay Jeric Visperas, no? Sa mga employee ng iFace. Shout out sa inyo. Kay Narskin ng iFace, shout out. Yun, shout out sa mga ano, mga taga-Aklan. Shout out sa inyo. Kay Sir Chris Martinez, shout out. At sa mga tropa nating security na laging sumusuporta sa mga video natin. Shout out sa inyo. Napakasarap. Simpleng ulam, napakasarap na. Sino ba yung mga babatiin natin? Sa Palawan, no? Shout out. So, walang sumusuporta din na magulang natin. Yan ang ulam natin. Mga ulam natin, adobo. Adobong, ano, talong. Ang sarap. Ang sarap kumain.
Shout out sa mga kung nakarating sa ibang bansa itong video natin. Shout out sa mga bayani nating mga O F W, no? Mga bagong bayani. Talagang mapaparami yung kain mo, pre, pag ganito yung ulam, katulad ng ganito, talong. Na adobong talong. Tapos may dilis ka pa. Nako. Sira yung diet mo, pre. Napakasarap. Taob na naman ang kaldero sa atin. Kain tayo mga pre, kain tayo mga pre. Naka pangalawang kanin, sandok na naman tayo ng kanin. Napasarap naman tayo ng kain. Sarap kasi ng ulam na prepare ng asawa ko mga pre. Napakasarap. So yun, shout out sa mga nanonood sa atin sa ibang bansa. Sa naabot ng video natin. Shout out sa inyo lahat. Kung napapansin nyo, ako lang yung kumakain. Mahiyain sa kamera yung mga kasama ko. Ayaw nilang humarap sa kamera. So hanggang dito na lang mga pre yung video natin. Tara, kain tayo. Salamat sa panonood. Bye-bye.